Love me with all of your heart, as I love you.
Malapit na ba tayo sa Haraj?
Doon, no?
Dito, dito.
The financial world is global.
Dito, huwag ka na dito. Walang customer dito, basta dyan.
It never stops. Every day, billions of dollars are being traded on exchanges.
Wala, ulit ako pabalik-balik dito. Huwag na. Hindi, walang problema dyan eh. Busy yung mga...
So yung mga bikers na for today sa video, ha, galing na tayo sa Riyadh, tawag ba yun? Sa Lakeview. Doon sa ano ngayon pupunta tayo dito, andito tayo sa Haraj.
Ginagawa mo.
Dumaan tayo dito para ano, titingin tayo dito ng mga ano, mga gamit dito kung anong makita natin, kung anong may bibilihin dito. Kaya tingnan natin. Kasama pa rin natin yung apat mga bikers, si TD, si Tony, si Bernard at saka si Johnny. So ito na, pumasok na tayo dito sa ano, sa Haraj mga bikers. Tara, let's go. Daming mga ano dito, mga baduk. Daming mga ano, daming damit. Pili mo na tayo tubig.
Nice.
Oh, yan, Tony, oh.
Ha?
Ito maganda rin to, oh.
Asan?
Ito yung maganda to, oh. Tara, amat isman.
40 mafi mushkil.
Ha? 120.
No, expensive.
Oh, expensive, ah.
Same same brand new.
Ha?
This one same same brand new.
Same same brand nyo, ha. Mga second hand to mga bikers, pero ano, dito sa Haraj, oh. Yan. Kita nyo naman yung mga sapatos dito. Kung mahilig lang kayo mag-ukay dito, kailangan nyo mag-ukay dito mga bikers, marami dito. Ay, katulad nito.
Eh, alam mo yung pinuntahan natin na sa patisan doon?
Ah.
Oh, mas maganda pa doon.
Ah, oo, eh original yun eh.
Oh, ay 200 lang.
Yun, oh, kita nyo mga bikers. Pili na kayo dito. Slightly used pero maganda naman. Dala ng ano. Tara, punta to center.
Ito tayo dito. Ito yung pinakasinter ng ano, mga bike. Say, palamig muna tayo. Boy, tubig. Tubig muna, uhaw na eh. Pare, pane. Bye, sap. Bye. Pane, bye.
Hindi na pa rin signal.
Ah.
Ilan, tanong mo nga, baka may iba pang ATM.
Pare, fi sarap ina. Benada sarap. Sarap plus.
Tingnan wala.
Kira?
Nice.
Sida? Mayroon pa rin. Sa sobrang layo ng biniyaya namin mga bikers, mag-inom muna kami tubig. Oh. Tubig. Boss, tubig, boss.
Hello, boss.
Boss. Salo, boss. Boss, salo, boss. Ayun.
Ayan, boss.
<laughs> Grabing init.
Kabait ko.
Whew.
Ano bibili nyo rin eh?
Titingnan mo na siya eh. Ah. Ano, damit. So yung damit mga bikers, oh, 5 riyal lang isa mga bikers. Hanap tayo ng ano. Ito nakakuha na tayo ng ano, Siki. 5 riyals lang dito sa Haraj mga bikers, oh. Kailangan ko ng tatlo. Tatlong ano, tatlong damit. Para may pangpalit pagka nagbabiyahe tayo mga bikers. Hanap pa tayo.
Ilang ano yun?
So ito mga bikers, pangalawa.
Uy, maganda.
Yan. Oh, pwede na yan.
Magkano yan? 5 lang?
5 lang.
Ha?
Kuha ka na.
Talaga?
Oo. Ah, sawa-sawa? Tadik? Ha? Sawa-sawa. Mami sila.
Sa tinawag dito.
Ay, ito, pwede ito isa. Oh.
Ito magaganda yung mga ganito.
Tatlo na pwede na. Okay na. Oh. Tatlo na to. Okay na. Oh.
Oh, yan oh. Ito maganda.
Sawa-sawa. Oh.
Ayos na.
Eh, wag mo na tanggalin sa ano. Isama na natin. Hawakan mo muna, boy. Oh. Sama, ay, wag ibalik. Oh, hawakan mo. Dalhin ko yan. Oh.
Amer.
Pangil, kasama yan eh. Tama.
Temar.
Mapi mo sila. Oh.
Temar.
Bibili ka naman lang, kasama pang hanger. Mm. Oh, baliktad. Ito. So yun, bumili tayong tatlo mga bikers, oh. Yan, okay na yan. Salik, talata. Sawa-sawa ha? Sawa-sawa. Ah. Mhm. Ito mga pera natin dito.
Kayo, ilan lang ulit pabalik dito.
15 lang eh. Ah. Diba, Salik.
Oh.
Ay ba? Sukran. Mapi sawa-sawa? Ha? Hanger, mapi sawa-sawa?
Hanapin natin si Johnny Boy.
Hanger? Tara, ayos na, nabili na tayo.
No? Ha?
Tatlo 15.
Yung sombrero, oh.
Pwede.
Tatlo pieces.
Tingin. Magkano lahat to? So ito nabili niyo mga bikers. Magkano lahat ng inabot nito?
50.
50 mga bikers, 50 marami na. Dahil ang kanyang budget 250, yan ang nabili niya sa loob ng 50 real niya. Marami na. Sa akin naman ay 15. <laughs> Tatlong damit lang ito pang ano mga bikers. Boston! Ah, bibili pa si Boston nyo. Okay. Ito, ang daming mga ano dito mga bikers.
Saan? Eh, yun nga, sa kabila, Qatar eh.
Utang, utang, utang.
Sapatos oh.
Eh, sa kabila, Qatar.
Ayan oh. Oh!
Utang. Utang, utang.
Utal, utal. Ah, dami.
Dami, dami.
Dami, dami.
Dami.
Ayan. Oh.
Utang, dami.
Utang dami.
Ah, utang, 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 utang.
Ayo, good massage pare ha. Ayo, mia mia.
Pwede utang? Ito, maganda oh.
Why, where nada?
Jordan.
Where?
Fi, fi.
Ha?
Ora,
Adidas, Adidas.
Kater sih.
utang magkano?
Ayo, utang.
Utang, utang kam.
How much?
Check, check.
Check karo, check karo, check karo.
How much?
Check.
Come, baden.
Ayo.
Scoop size.
Ano siya?
Size check, guro.
Check, guys.
Ay, kuriput.
At kuripot. Ayo, ayo. Huh? Check, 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 bay. Oh. Kamutang. Ayo, mia mia. Oh, see?
Asi.
Ah, kampulos.
Ala 120.
120. Ah, balik mo na.
Kam inta.
Kuripot, kuripot.
Kam.
50.
Pare.
Jadi,
Kam.
<laughs> So yun dito mga bay, punta lang kayo dito sa Haraj. So napakaraming mga sapatos na kung gusto nyo mamili. Ito sa 11 na 1149, no. Mga ano to pwesto. Dami mga pang laka ng ano yan, no. Iba-ibang size, dami mga bikers. May pang takbo, may pang bata. Tiyagaan nyo lang na no. Grabe, dami no.
Wala si Johnny Boy.
Yan lang.
wala ko.
So yun mga bikers, dito na naman tayo <laughs> ulit sa Bata no. Gumala na naman tayo. Ang Bata ngayon ay Huwebes mga bike, Bata. Huwebes ngayon. Dito sa Bata mga bikers ay wala ganong tao. Doon sa kabila lang marami oh. Gurabi. Ay, pala yung Gurabi na yun. Lang.
Relax.
Eh, ingay ka lang dyan. Eh, hindi ka man lang nag-iisa.
Ang mga pagnanasa. Ang sinumang sumusunod sa kanilang ay ipinapantay nila
Oh. Sa Maka, Maka, Maka.
Relax.
Relax lang. Huwag masyadong mainit. Huwag masyadong mainit eh.
Relax lang. Boss, taxi boss.
ايوه.
Di ba lahal?
كويس. ايه ما في.
Ha, mapi. Oh. Init grabe.
Vitamins maganda, sabi niya ito maganda.
Mga bikers, oh, dalawa close up po.
6 lang yan.
6 real lang. Palagay natin 7 real, dating 13 lang oh. Yan oh, close up, dalawa. Offer sila nila oh. 21 yung ano, yung Colgate. Ilang piraso yan? Boy, 20, ano oh, anim piraso, 21 lang, pwede na. Oh, 21 ng mga bikers oh, mura na sila sila oh.
Sige lang.
Colgate, bili ka. Yan, kumuha na. Ito mga bikers, Safeguard. Dating 5 real ang ano niya, 6 real ngayon, no? 450 na lang kuha tayong dalawa. Yan, Safeguard, pang ano araw-araw lang to. Dalawa. <clears throat> Tatlo na lang, tatlo. Bali 15. Yan. Oh, offer sila mga bikers. So, 10 lang dating 14. 10 lang ngayon, oh. Comfort. Kuha tayo isa. Boss, oh, sama mo to, boss.
Ano, saan ka na magpapapo na pang ano?
Ito maganda tong ano. Wala ako nito eh. Laki naman. La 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 la. Mabayad pa tayo nito. Laki no? Pwede na yan. <laughs> Dito mga bikers oh. Dito mga bikers oh. Bali 16 na ang dating price niya, 16.95 ngayon 13 na lang oh, isang ganito. Yan.
Sige lang.